Sa bawat nakikinig at nanonood sa bidyong ito, ang ating pong pinagbabasihan ay mga aral at turo ni Kristo. Kaya sa bawat tanong po ninyo at komento, ang ating isinasagot ay nasa banal na kasulatan. At ngayon, bigyan po natin ng linaw ang mga komento ninyo at tanong nang sa ganun po ay maliwanagan po tayo. Basahin natin. Di ba bawal magbigay na may kampana kasi hypocrite? Ang pagbibideo habang nagbibigay ay para na ring nagpatugtog ng kampana. Ang paglilimos ay di nga kailangan ipagsabi kahit sa best friend mo. Ito pong mga tanong po ninyo ay babasahin po natin para doon po tayo bumase ng isasagot po din natin. Mga kapatid, basahin po natin dito sa mga sulat ni Mateo chapter 6 verse 1 hanggang 4. Mag-ingat kayo at baka ang paggawa ninyo ng mabuti ay pakitang tao lang, sapagkat kung ganyan ang ginagawa ninyo, wala kayong matatanggap na gantimpala mula sa inyong amang nasa langit. Kaya kapag nagbibigay kayo ng tulong, huwag na ninyo itong ipamalita gaya ng ginagawa ng mga pakitang tao roon sa mga sambahan at sa mga daan upang papurihan sila ng mga tao. Ang totoo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Sa halip, kung magbibigay kayo ng tulong, huwag na ninyo itong ipaalam kahit sa pinakamatalik ninyong kaibigan, upang maging lihim ang pagbibigay ninyo at ang inyong amang nakakita sa ginagawa ninyo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa inyo. Ngayon kaibigan, bigyan po natin ng magandang pangungusap, yung salitang hypocrites. Ito po ay salitang pakitang tao. Lagyan po natin ng highlight. So dito sa isang version, pakitang tao, yung salitang hypocrite. At sa isang salin naman po, may salita namang mapag-imbabaw. At sa ibang salin, para maintindihan pa rin natin, ito pa ang ibig sabihin po ng hypocrite ay salitang mapagkunwari. So tatlong bagay ang nakikita natin ang kahulugan ng hypocrite. Ngayon kaibigan, ang sinasabi po ninyong kampana, babasahin po natin hindi po kampana kundi pakakak. Basahin natin. Dito po sa Mateo 6:2, kaya nga kapag ikaw ay naglilimos ay huwag kang tutugtog ng pakakak sa harap mo, gaya ng ginagawa ng mga mapag-imbabaw sa mga sinagoga at sa mga daan upang sila'y mangagkapuri sa mga tao. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. So dito wala pong salitang kampana, kundi pakakak. Ano po?
Ngayon, sa ibang salin, ano naman po yung salitang pakakak? Kaibigan, dito naman sa isang salin, Mateo 6:2, sa Tagalog ang Biblia, basahin din natin. Kaya, kapag ikaw ay naglilimos, huwag kang magpapatunog ng trompeta sa harap mo, gaya ng ginagawa ng mga mapagkunwari sa mga sinagoga at sa mga lansangan upang papurihan sila ng mga tao. Katotohanan sinasabi ko sa inyo, tinanggap na nila ang kanilang gantimpala. Dito naman po may salita pong huwag kang magpapatunog ng trompeta sa harap mo. So trompeta po, no? Pero ang inyong pagkaunawa ay kampana. Ibig sabihin, pag sinabing kampana, ay malalaki ang kampana sa mga simbahan. Alam na ninyo, yung mga simbahan ngayon na mayroong kampana, ibig sabihin po dito, no, para maintindihan natin. Balikan natin po ito, no. Yung sinasabi po dito, kapag ikaw ay naglilimos, huwag kang magpapatunog ng trompeta. Ito po ay parang sa panahon natin, kung may trompeta ka, parang isang musiko, di ba? Mayroong parada ng isang musiko na kung saan ay sila ay nagpapatugtog doon, di ba? Na kung saan ay pinaparada. So ibig sabihin doon, ipinagkakaingay nila, ipinamamalita. Kaya may version po na dito, ipinamamalita nila yung kanilang paggawa ng tulong. O basahin natin sa isang salin. Dito po sa ASND version. So DND po sa Mateo 6:2. Basahin natin. Kaya kapag nagbibigay kayo ng tulong, huwag ninyo itong ipamalita gaya ng ginagawa ng mga pakitang tao. So yun po ang mga hypocrites, mga mapag-imabaw, mapagkunwari, o pakitang tao. Ibig sabihin po, kapag ikaw ay mayroong ginagawa, ipinamamalita mo. Ibig sabihin, ibinobroadcast mo. Ibig sabihin po doon, ang isang bagay na ginagawa mo, bago mo gawin, ipinamamalita mo muna para nga maraming pumuntang tao. Di ba? Nakita po ninyo? So ganun, ipinamamalita mo na para ikaw ay tumulong sa kanila, para puntahan ka ng mga tao. Meaning, wrong motive o maling intention yung kanyang gagawin. Kaya dapat nating malaman yung pakitang tao, mapagkunwari, ay yun po ay isang maling motibo. Kapag mali ang puso mo sa pagbibigay, yun po ang tinatawag na hypocrite. Sabi po diyan, di ba, malinaw po. Ipinamamalita, siyempre pag ipinamalita yon na ikaw ay gagawa ng tulong, pupuntahan ka ng tao. Pero kung ikaw'y gumagawa ng tulong na hindi mo ipinamamalita, katulad ng mga ginagawa ng mga tao na kung saan ay ginagawa ng kusa. Eh siyempre makikita ngayon ng tao pero hindi pinamamalita. Iba yung nauna mo na yung pinamamalita bago niya gawin. Naintindihan niyo ba yung nakasulat dito? Sabi dito, kapag nagbibigay kayo ng tulong, huwag ninyo itong ipamalita. So, ibig sabihin, Ipinamamalita mo muna tsaka gagawa ka ng pagtulong o paglilimos o pagbibigay. Pinamamalita mo muna. Kaya kung unawain po natin itong talatang ito, wrong motive po yung pagbibigay niya na kung saan ay ipinamamalita. Kaya nga po, yung puso mo ay maling motibo, kaya nagiging isang hypocrite o pakitang tao yung ginagawa mo. Pero nami-misinterpret pala ng iba yung ginagawa natin pagtulong at pagbibigay, wag daw ipamalita. Eh wala naman tayong pinamalita. Unang-una, sinabi niyo, sabi po dito ang paglilimos ay di kailangan ipagsabi kahit sa best friend mo. Bago mo i-aksyon, ipinamamalita muna. So yun po ang mali, na ipinamamalita muna bago ka gumawa ng mabuti. Ang tawag doon ay pakitang tao. Nakita po ba ninyo ibig sabihin ng pakitang tao? So ibig sabihin, kapag ikaw ay namamalita muna bago magbigay, yun po ang pakitang tao. Pero kung ikaw ay nakita mong ang tao ay naghihirap, nangangailangan ng tulong, tulungan mo. So hindi ang pakitang tao. Ibig sabihin, nahabag ka at naawa ka, kaya nagbibigay ka ng tulong. Yun po malinaw dyan. Hindi ho masama ang pagbibigay ng tulong sa iyong kapwa. Ang masama nito, kung ipamamalita mo muna ang iyong gagawin na pagtulong, yun po ang sinasabing pakitang tao. So naliwanagan na po tayo. Yan po ang malinaw dyan. Meaning, hindi po pala masama ang pagbibigay o ng tulong sa iyong kapwa. Huwag lang natin ipamamalita. Kaya nga, ang sinasabi dito, kung itutuloy po natin sa verse 3, pinalinaw ito ng ating Panginoong Hesus. Sabi po dito, no, sa halip, kung magbibigay kayo, o di ba naroon po yung salitang sa halip, kung magbibigay kayo ng tulong, huwag ninyo itong ipaalam o ipamalita o i-broadcast bago ka gumawa ng mabuti o ng tulong. Kasi ang ginagawa ng iba, ina-anunsyo sa mga tao, o magbibigay ako ng ganitong tulong sa inyo. Yun po ang masama. Hindi lang nyo kasi naiintindihan ang kasulatan. Kaya po, sinasabi ng kasulatan, mismo si Jesus ang nagsabi, hindi masama ang pagbibigay ng tulong. Uulitin ko po ang talatang ito. Sa halip, kung magbibigay kayo, yan po yung salitang kung magbibigay kayo ng tulong, huwag ninyo itong ipaalam. O, di ba? Huwag niyo na ipamalita. O, di ba na magiging malinaw na sa atin? Kahit sa pinakamatalik ninyong kaibigan, huwag mo na ipamamalita kahit kanino, sa asawa mo, sa anak mo, sa iyong mga magulang. Ikaw lang ang nakakalam na gagawin mo yung tulong. Pag nahabag ka, gawan mo ng aksyon. Huwag mo nang ipamalita, huy, bibigyan ko yun ng tulong o hindi. Parang ganun, di ba? Ina-anunsyo mo pa sa iyong katabi, sa iyong best friend, kung kanino man. Ang sinasabi dito, sa halip kung magbibigay kayo ng tulong, huwag ninyo itong ipaalam. Gawin mo na ng kusa.
Yan ang ibig sabihin diyan. Kaya kaibigan, huwag ka sana masaktan, ano ha? Kasi ito nililinaw natin. Ito ay hindi naman para sa iyo eh. Para sa lahat ito na hindi nakakaunawa. Pero salamat sa iyong tanong kasi maliliwanagan yung mga taong hindi nakakaalam ng kasulatan na kung saan ang kanilang unawa at diwa, baluktot ang kaisipan nila, hindi inuunawa yung mga nakasulat. Kaya salamat sa iyo, kaibigan, sa iyong tanong na yan, naliwanagan tayong lahat. Pagpalain ka ng Panginoon sapagkat ang Diyos ang tumutulong sa ating mahinang umunawa. Kaya sa channel na ito, nabibigyan tayo ng unawa. Kaya magpasalamat tayo sa Ama at sa Anak sapagkat siya nagbibigay ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita. Ngayon, naging malinaw ba ito sa atin mga kapatid? At dito sa ating kaibigan na nagtatanong, pagpalain ka dahil sa iyong tanong, nabubuksan ang ating kaisipan. Mga kapatid, kung itutuloy pa natin itong verse 4 dito sa Mateo chapter 6 verse 4, gawin mong lihim ang iyong paglilimos at ang iyong ama na nakakakita ng kabutihang ginagawa mo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa iyo. So, di ba naging malinaw pa? So, isa pang salin, basahin natin. Upang maging lihim ang pagbibigay ninyo at ang inyong amang nakakita ng ginagawa ninyo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa inyo. Kaya po yung pagbibigay hindi po binobroadcast, hindi pinamamalita, hindi inaanunsyo sa mga sinagoga o lansangan bago ka magbigay. Di ba? Yun po ang pakitang tao na kung saan ay pinamamalita mo muna bago ka magbigay. Ang mas mabuti, gawin mo kahit hindi mo ito ipinamamalita. Kahit hindi mo inaanunsyo. Pag nakakita ka at nahabag at naawa doon sa mga taong wala, tinutulungan mo sila. Ang sabi dito, ang ama na nakakita sa iyong ginagawa ng lihim, siya ang magbibigay ng gantimpala sa inyo. O, di ba't naging malinaw na po sa atin? Kaya kaibigan, salamat po sa inyong tanong at nabubuksan po tayo ng kaliwanagan. Kasi nga po, ang content na ito, kung walang tanong, wala tayong mauunawaan kasi nasa inyo po ang mga katanungan para masagot po natin sa pamamagitan ng kasulatan. Kaya salamat po, meron po tayong channel na ganito na God's Word ReadScriptures. Tandaan po natin, ang ating sinasagot ay nasa kasulatan. Sa mga salita pa rin po ng Panginoon na mula sa Ama at sa ating Panginoon Kristo. Okay po? Kaya doon sa patnubay ng Santong Espiritu, tinutulungan tayo. Siya rin ang nagpapaunawa sa mga bagay na nakasulat, sapagkat yung nakasulat doon, salita na mula sa Ama at kay Kristo. Dahil po sa Banal na Espiritu na ibinigay sa mga taong sasampalataya para makaunawa ng kanyang salita. So malinaw po ba sa inyo? Mga kapatid, Utos po talaga ang magbigay. Hindi po dapat natin ito pamalianan yung mga binabasa natin. Basahin natin dito sa Lucas 6:38, magbigay kayo upang bigyan din kayo ng Dios. Ibabalik sa inyo ng sobra-sobra at umaapaw ang ibinigay ninyo. Sapagkat kung paano kayo magbigay sa iba, ganun din ang pagbibigay ng Dios sa inyo. So napakalinaw po, utos po ang pagbibigay. Huwag lang po natin itong ipamamalita o ipagmamayabang sapagkat yung sinasabi, yung pakitang tao, mapagkunwari, yan po ang mga hindi pagpapalain ng Diyos. Mga kapatid, at idagdag din natin itong kaalaman mula sa salita ng Diyos sa Lucas 6:36, magmaawain kayo gaya ng inyong Ama na maawain. Di ba't napakalinaw? Kasi yung maawain po, handa kang tumulong, gumawa ng mabuti sa iyong kapwa, dahil ito ang gusto ng Ama. Sapagkat yung Ama, ganyan ang kanyang ginagawa, na ang Dios Ama'y maawain. Kaya ang sinasabi ng salita ng Diyos, maging gaya din tayo ng Ama na maawain. So hanggang dito na lang po mga kapatid. At kung kayo nakaunawa, please like and subscribe to our channel nang sa ganun ay patuloy tayong sumuporta at lalong sipagan pa ang inyong kapatid na Brother Owen sa pagsagot sa inyong mga tanong. Salamat po sa lahat ng sumusuporta at sumusubaybay sa channel na ito. Hindi kayo maililigaw ng maling aral. Salamat po sa Diyos at sa inyo po ay patuloy na bigyan kayo ng karunungan, kaalaman at pangunawa sa kanyang mga salita.